Promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad. Baby, kalma.
Like a statue, stuck staring right at
Big bike pala to, oh. Bilis. Bilis na. Bilis na talaga, Aerox, oh. Yun, oh. Ulan sila, oh. Parang mga timang lang. Bike. Ano? Sila, oh. Kanina ng ano. Genging, mabilisan sa kurbada.
Yan na, yan na. Papalipad na to. Haba.
W. Uy, oh, parang mga ano, oh. Uod, oh. Ay. Oh, grabe mga tuhod nila, oh. Nilabasan.
Yan oh, Hayabusa oh. Ang ganda ng motor na
Promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad.
Ano yun ah? Lupit na motor na yun. Ah, grabe tunog pa lang oh. Parang bubuyog.
Kalma, baby, kalma.
Bubuyog. Ninja 400 lang naman yan oh. Parang bubuyog yung tunog. Karerang mga tungaw oh. Naghahabol ng ano, bukas ng St. Peter. Sila oh. Dan. Yun oh, grabe oh. Bilis sila oh. Wala, bagal. May sasakyan kasi. Ito oh, big bike.
Ayan, oh, big bike.
Ah, Honda to, Honda 500 yata yun oh. Lupit. Wala, mahina. Ano? Gawin ng kalsada oh. Kwento na lang talaga kayo dyan. Na. Ano? Ah, puta. Ang Robocop pa, naka 100 pa oh. Oh, big bike oh. Hayabusa! Hayabusa! Mga big bike.
Mga poro pa TikTok yung ano yun, ano? TikTok.
Oh. Bomba!
Ito. Open pipe. Ingay. Lubog pa lang oh. Na, may pulis na oh. Yari na tayo nito. Mayari na mga tikamots. Hindi na <laughs> mapagbanking. May bantay na. Nandiyan na yung mga pusa. Kaya tago na yung mga daga. Yan na, may pulis na. Ayun oh, dami nila oh. Pangkarga to ng ano, pag nasimplang ka, pag wasak, dyan ay kakarga. Yan, break time na ng mga tikamots. Wala nang babangking ngayon. Dami nila oh.
Oh, babae na mga
Tatlong sasakyan.
rider, oh, mababait, oh.
Kahit ilan pa sumimplang, pag nadurog, may pangkarga, ay kargahan na oh. May mobile na. Ayun na. Sipat na, sipat. Yan na, bye-bye. Wala na, tahimik. Uwi na yung iba oh.
Mga rider, ang kalat ng mga rider.
Wala na, wala na, wala na. Twing, twing, twing. Sa unahan oh. Kala ko pulis lang. Ayan. SPG sa highway patrol yan eh. Sila, puposte na. Alas 11 na. Wala na, wala nang nag-banking-banking. Bye. Pwede na uwian. Bye, pwede na uwian, bye. Wala na, wala na yung mga daga. Nandiyan na yung mga pusa oh. Bantay oh, nasa gitna oh. Nasa gitna si sir. Ang kabang ng mga dagang mga ligaw. Wala na. Ayan, mga big bike oh. Hindi pinara yung mga big bike. Ayan oh, walang helmet oh. Bumalik oh.
Oy, ba't bumabalik kayo? Oy!
Ay, mga lokal lang yan eh. Dapat tuloy lang. Wala.
Meron niya, may kaso yan.
Walang helmet eh.
Ano yan, tutukan. Tapos, pag may ano, ibabalik.
Police at saka HPG. Ayun oh. Kakalat sila oh. Wala na. Wala nang pag-asa yung mga tiramos. Hindi na makapag-banking. Kawawa. Yun.
Palang memory.
Pag may HPG dito, sinisita yan kahit nag-park ka lang. Lalo na yung mga nagbe-banking-banking. Walang side mirror, walang plaka, walang lisensya, matik yun, open pipe, minsan sinisita pag low CC.
64 gig.
Yan, update lang sa Marilaque ngayong araw na to.
Di ka makadalawa.
Dami nila oh, mga HPG, police. Thank you.
Yung may ukas, park lang. Kaya, ito.
Kalat to, oh. Kalat talaga yan, oh. Galawan, oh.
Kalawang ano?
Ano naman siya, oh. Ano naman siya, oh. Ang bilis niya, oh. Wala, yun na naman.
Balok. Balok. Ah, naman! Ah, na!
Lo! Lo, lo, lo! Ah, grabe, oh. Nilagpasan yung kotse. Dumaan sa ano, kabilang linya. Muntik magkalibing, oh. Tinagos yung kabilang buhay. Laka! Lo, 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 lo. Babae pa naman yung ano, oh. Babae pa naman yun. Kawawa yun pag nabangga. Kuya Buloy! <laughs> Kuya Buloy! <laughs> Kuya Buloy! Oh. Ah, nagminor. Minor. Wala minor, minor dapat. Ah, hindi real rider. Kaya nagminor eh. Grabe. Okay talaga. Yun, oh. Ah, ay, linya.
Like a statue, stuck staring right at
Grabe mga tikamots dito, oh.